Bangod sa tuman kainit nga tiyempo, pila ka mga botante naglain ang pamatyag sa Bacolod City, ang iban nalipong pa. Ini ang gintutukan ni Adrian Prietos.
Nagluluya kag naglilingin ang ulo sang sini nga mga botante sa polling center sa Jose R. Torres Elementary School sa Bacolod City. Bisan pa nga temprano nga nagpadulong sa voting centers, malaba gihapon ang pila. Mas naglala pa ang sitwasyon bangod sa tuman kainit nga panahon. Ang setenta y tres anyos nga lola mas naglain pa gid ang pamatyag. Kahapon, nadanlog pa ini kag nagbukol ang iya ulo. Gilayon man nga nagresponding rescue teams kag temporaryo ginpapahuway ang mga naglain ng pamatyag. May iban pa nga sa idalom sang puno sang kahoy na lang anay nagpahuway-huway. Ang iloy si Angela, ginsigurado naman nga mapahanginan ang bitbit nga lapsag.
Sobrang init. Ano lang eh, may balon lang kami nga ano, ang ah, pamaypay.
Si L V naman nga bag-o lang na operahan, may bit-bit nga dako nga rechargeable fan.
Eh, high blood ko tapos bago lang ko tapos operation. Init. <laughs> Amo na kinahanglan.
May naka-standby naman nga mga medics nga handa nga magresponde sa mga naglain ng pamatyag samtang nagaboto. Sa Concepcion Elementary School sa Talisay City, nabudlayan ang pila ka botante sa pagpangita sang ilang ngalan sa voters list. Samtang naglabang pila sa mga botante bangod sang hindi mas-scan sang A C M nga mga balota. Naeksperyensyahan ini sa iban man nga presinto. Sunod sa D I C T personnel, posible basa ang ink rason nga hindi mas-scan sang A C M. Gilayon man nga nasolusyonan ang problema. Upod kay Rinald Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.